Ano ba yun? Sunod ka na doon.
Halika! <laughs> Kuya, wait lang. Halika. Hindi ba talaga ako, te, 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 te. <laughs> Hindi ba talaga ako pulubi? Uy, ang bait ni ate. Bait ni Ate Jesseline. Sa totoo lang po, kasabwat ko po ito. <laughs> Kasabwat ko po siya. Ay, ang bait ni ate. Bakit mo ako tinulungan, te? Hindi ka natakot sa akin kasi siyempre yung itsura ko mukha akong ano.
Hindi po.
Eh ano? Anong nasa isip mo?
Naawa lang po ako sa inyo kasi
Saan mo ako nakita?
Wala, tinuturo lang po nila kayo sa akin. Sandali, pakainin.
Ay, ang bait ni ate. Thank you, te. Taga saan ka, te?
Ang ano po?
Taga Angono si ate. Na, ay, grabe ha. Sa mga taga Angono dyan, super solid. Ang babait, sobra. Grabe. Matulungin talaga. Thank you, te ha. Good Samaritan si ate Jocelyn. May asawa ka na, te?
Single mom po, nagtatrabaho po ako.
Uy, may anak na siya. Ayun, thank you very much po. Bye-bye po.